Subscribe to my channel.
Nakakuha na kami ng mga isda. Tignan nyo. Kakaiba yung mga isda dito. <laughs> So, tignan nyo ha. Ito, ito. At sabi niya, yan, yung parang insekto na yan.
Kunin mo natin yan.
Ha?
Kunin mo natin yan.
Kinakain pala yun. Ang dami. Parang scorpion na.
Spider ng ano, tubig.
Kaya mamaya tikman ko yan kasi first time ko yan nakikita ganun eh. Ano pagluto yan? Prito?
Prito. Katamtaman na prito lang.
Mas masarap kung prito.
Oo.
Tapos sawsaw ng tuyo. Oh.
Ito, ito. Sa amin meron mga ganitong isda, yung parang may paa.
Oo.
Eh, ayan oh.
Oh. Ay, ito.
Ito ba? Yung isda na gano'n oh. Meron yan sa amin.
Yung mga ganito?
Meron pang parang ano ba? Kakaiba rin to ah. Yeah. Ano yan? Anong tawag yan sa inyo? Yung parang ganito?
Wading.
Wading. Sa amin, ganito, hindi yan pinapansin. Ganyan na isda yan. Yung may parang may paa, may kamay.
Oo.
Hindi yan pinapansin sa amin.
Baka hindi nila alam.
Hindi yan kinakain. Ito, at ito, first time ko rin yan. Uy, hindi yan nangangagat. Ito, eh.
Hindi.
Siya? Talaga?
Oo.
Eh, yung tong sabi nila na gagamba sa tubig. Parang ano, parang anong tawag dyan? Dito kami sa ilog ng ano tawag dito?
Maliit na dagat.
Ang ganda dito. Yan si Kuya, siya yung kumuha ng isda.
Ay, dagat ng bundok.
Dagat ng <coughs> oh. Yun. Ganda. Malamig dito yung tubig eh. Lubat yung battery.